Uh, good morning mga ka-G T O. Dito tayo ulit sa Muntinlupa, uh, sa Aya, Ayala, Alabang. So ito, U F M car. Uh, model two thousand five Everest to ha, Ford Everest. Yan, kakargahan natin ng G T O. Yan po yung ating mapoging ano, uh, R, uh, ating kaibigan, si Kuya Jopel. Kuya Jopel, karga natin to. Yan. Oh.
Ang una nga.
Yan, buksan natin ng ano. Tapos magtira ka ng dalawang takip dun sa ano ha. Sa power steering, tas dalawang takip sa ano, sa brake fluid. Yan, lalagyan natin power steering, dalawang takip. Ayan, sana to sa brake fluid. Oh, yan. Yun, kinarga. Para lang gumanda yung kanyang preno. Yan, para hindi nagmo-moist. Okay. Yan, ito naman sa power steering, dalawang takip din. And then, isusunod natin dito sa makina. Painit agad ko yung makina mo kuya, sobra. Ka-start pa lang, ah, uminit agad ah. Yan. Ayun, dalawa. And then, lahat na sa langis. Okay. Yan. Todo. Everest. Ford Everest two thousand five model. By Kuya Jopel, ang aking masugid na tagagamit ng G T O. Yan. So, shout out po G T O. Kuya Pedex. Yan. Yan, sinasarado na ang ating G T O. Sarado. Start natin. Idle natin ang three minutes. Tapos the revolution. Ayun na, ini-start na natin. Sarado na natin kuya itong ano. Itong harapan. Yan, close na natin yan. Yan. Sige. Sige. Kaya kita nyo kung gaano kausok yan ha. Mamaya tanggal yan. Zero emission. Yun. Eh, kita mo usok ha. Mamaya wala na yan. Sige pa kuya.
Ano ba sana ito mga
Hmm. Emission. Ilan na yung emission na naipasa na ito? Ayan po oh. O kuya. Sige, konti pa. Sige pa, konti pa yan. Ganyan din yung Starex yung nakaraan eh. Mas mata, may, oh. Ilang minuto yun, siguro mga lima minuto binubomba bago na alis.
Ayan na. Yun. Ayan na. Okay, Japel, kaway naman sa camera. Suplado ha. Okay, ayun oh. Gwapong gwapo. Okay, G T O, panalo. Okay, Zero Emission. God bless. Oh.
Meron sa mga ano niya, sa